Maligayang pagdating sa hindi kapani-paniwalang mundo ng Ivana Alawi, kung saan natutugunan ng urban glamour ang rustic charm ng buhay ng bukid.
Nakakaloka.
Sira ulo din to umoo, pero hindi niya sure kung saan kami.
Di ba?
So, syempre, pagpa...
Ngayon, sumisid kami sa kamangha-manghang karanasan sa buhay ng bukid ng Ivana,
Oo nga.
Ah, maluwang din po, maluwang din po, madam. Yung isang, opo,
Ito isang sako lang yan.
Isang sako lang, isang sako lang daw
Sa dami niyan.
opo.
yun, dear.
Ang benta niyo po sa isang sako.
Napalay, seven hundred plus lang po.
Tapos yung mga farmers.
na ginalugad kung paano ang sikat na aktres at influencer na ito ay nakakonekta sa kalikasan. Isipin ang paggising sa tunog ng mga ibon na chirping at ang banayad na
Grabe. Grabe yung init dito, promise.
Oh, sa, sobra po talaga, ma'am, sobra po.
Nagsisimula kayo anong oras po?
six A M po, hanggang five na.
Kuya, grabe kayo.
Saludo kami sa mga farmers.
Yes, salamat sa mga farmers. Isa din tong experience kasi masishare ko din yung mga nangyayari talaga na hindi natin nakikita. At sana mas maging appreciative tayo sa mga bigas natin. At sana, di ba, bigay natin talaga sa mga farmers ang dapat na sa kanila.
Paglaban natin sila.
True! Hoy, dapat makaisa.
kalawang ng mga dahon. Ibinahagi ni Ivana ang kanyang pagnanasa sa pagsasaka, ipinakita ang kanyang malago na mga patlang at masiglang pananim. Mula sa pagtatanim
Hindi ka ba umani yan lahat?
Akala niya ako umani neto. Oh my God, sabi ko, ang ambag ko lang dyan, dalawang piraso.
Sir, try ko nga po ulit.
Opo, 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 opo.
Alam ko na po yung technique nyo.
Ayan na, natututo na siya. Kaya mo yan, girl. Go. Pa.
Yan, medyo dapat pala ganon.
Agriculture queen. Pero at least nakadami na tayo, ah. Isang plato na. Isang plato na ba yan?
Ah, meron po, meron, meron, meron,
May isang plato na daw yan.
Ayoko na magsayang ng kanin. Ubusin ko na talaga. Grabe yung
ng mga buto hanggang sa pag-aani ng mga sariwang gulay, niyakap niya ang bawat sandali na may kagalakan at dedikasyon. Panoorin habang nakikipag-ugnay siya sa mga kaibig-ibig na mga hayop sa bukid, na nagpapaalala sa amin ng lahat ng mga simpleng kasiyahan sa buhay. Hindi lamang pinangangalagaan ni Ivana ang kanyang mga pananim ngunit nagtatanim din ng isang pakiramdam ng pamayanan, pagbabahagi ng kanyang paglalakbay sa kanyang mga tagahanga at hinihikayat silang pahalagahan ang kagandahan ng agrikultura. Sumali kay Ivana
Grabe! So nakabuo na siya ng dalawang sako sa ganong takbo. So yan, punong-puno yung sako na yan. At ito yung pangalawa.
Oo na, gets ko na. Ubusin ko na yung kanin.
Ubusin mo yung kanin. Ako rin, hindi na ako...
Kada kakain ako, ubusin ko na. Oo na.
Alawi habang ipinapakita niya sa amin na ang buhay sa bukid ay hindi lamang tungkol sa pagsisikap kundi tungkol din sa pag-ibig, pagtawa, at hindi malilimutang karanasan. Salamat
Ah! Ah!
Ah, kaya natin to, te. Ah. Oh, perfect.
Wow! Ang bigat! Okay guys, so...
sa pagsali sa amin sa hindi kapani-paniwalang paglalakbay na ito sa buhay ng bukid ni Ivana.
Ah, sardines! Ano pong flavor?
Okay na po, yung maanghang, yung pula.
Ah, yung hot and spicy.
Opo, yan lang.
Nakikita yung nafe-feel natin. So lahat tayo may mga decision tayo. Vote wisely, especially sa darating na election ngayon. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga nangyayari. Sino ang sa tingin mo ang may magagawang maganda para sa bansa natin? Sino sa tingin mo ang may maitutulong sa ating mga kababayan, yung ating mga
Huwag kalimutan na mag-subscribe sa channel para sa mas kamangha-manghang nilalaman.
ang probinsyana Vlog!